Ayan na, isang magandang umaga sa atin mga kaprobinsya, no? So, alas 6:15 na ng umaga. Nandito tayo ngayon sa ano? Sa ilog kung saan ilog ng Katunggan ba? Kung saan magapandaw tayo ng ating trap na pinainan natin ng buto ng ano, ng balo na malaki. So yun, hindi na natin naipakita yung video kagabi kung paano natin siya inarya dahil nga madilim yung cellphone natin, walang kwenta pang video sa gabi. Wala tayong ganun ka taas na cellphone, no? Ayan. So samahan nyo kami. Sana manghuli tayo ngayon. Pandaw tayo, limang ano lang to, limang trap lang dahil nga sira na yung ating ibang trap. Hindi pa tayo nakabili ng iba. Kasama ko nga pala itong bunso ko na lalaki. Ayan. Tara, tara, tara.
Isama na ako ng dito.
Ayan, dito muna tayo mauna. Sana hindi nag-anod, no? Sana hindi naagos sa lakas ng ano. Ay, yun, wala naman. Alright, nandito pa rin naman siya, buo pa. Ang lalim ng kaso. Basa tayo nito. Sigurado yan. Okay. Ayun di, meron di.
Ano?
Ayun mga kaprobinsya, may laman na yan, oh. Tumatalon-talon.
Tabingging.
Yes.
Tabingging.
So hindi tayo nalugi mga kaprobinsya. May isa na kaagad. Okay, so tara, buhatin na natin ito dito sa tabi. Yehey. Ah. Solve ng buhay. Oh, nadulas pa. <laughs> Ano ba yan? Pero pwede na. Ano ba yan? Pero pwede na.
Wala pa siya pa eh?
May pain pa na, pero ilagay na muna natin doon. Hapon na ito natin ilagay ulit. Dagdagan natin ang pamain mamaya. Dito tayo sa ating pangalawang trap. Okay, okay. Paano ba to? Ah, dito lang pala. Ano yun? Parang mabigat ah. Meron din?
Wala.
Wala nga. Naku, nabutas. Aray!
Butas yan.
Dito na tayo sa ating... Ito na, pangatlo na to mga kaprobinsya. So sana... Agay ko! Ba't ayaw nito matanggal? Ano ba yan? Yeah. Ding, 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 ding. Ayun, may huli siya. Uy, may huli nga, may huli nga. May huli siya. Isda. Ayan oh. Okay, may isda. Hihi.
Kawil.
Hindi nalugi.
Kawil pa ka?
Saan? Isa lang yung huli natin. Okay. Ito kaya. Ito kaya. Ayun, sugpo. Tumatalon na siya oh. Saan na siya? Ayun. Kasi lang maliit. Ayun ang mga kaprobinsya, no. Ah. Isa lang yung nahuli natin. So dito na tayo sa ating last. Sana dito tayo swertihin, no. Okay, grabe lalim. Yeah. Oops, sumabit dyan. Tanggalin muna natin dito. Alright. Sabit. Ayun, wala din. Okay. Ayun. Ayan na mga kaprobinsya, no. Isa lang yung swerte natin. Pero goods na dahil nga malaki na siya. Okay. Hindi na masama. Ay. Sarap. May pangulam na naman yung mga bata. Ayun, tara. Sa limang trap natin. May huli. Isa nga lang. So may alimango siyang laman pero hindi na ganun kadami siguro dito, no. Hindi na tayo makalakad ngayon eh. So yun. Hanggang dito na lang.
Maraming maraming salamat palagi. Ayan, hindi ko na maisa-isa lahat ng nanonood, no? Shout out sa inyo. Lalo na kay Boss Roy Alejandro. Ayan, kay Boss Roy Alejandro Flores. Hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat.